Gusto raw maging presidente ng fans club nina Kim Chiu at Paulo Avelino o KimPau ang komedyante at T V host na si Vice Ganda. Sa post-birthday party ni Vice, makikita ang present ang aktres na si Kim kasama ang iba pang katrabaho nila sa kanilang noontime show na It's Showtime. Nakuhanan pa ang kulitan nilang dalawa. Sa video, makikitang nagpapapicture si Kim kay Vice. "Hoy mga KimPau, ginagawa kong presidente ng fans club nyo," saad ni Vice sa video na ikinatawa naman ni Kim. Umagri naman ang fans nina Kim at Paulo at sinabing, "Why not?" Matatandaan na approve kay Vice ang tambalang KimPau dahil inaasar pa nito si Kim sa noontime show nila. Samantala, spotted din na sumunod ang aktor na si Paulo sa party ni Vice Ganda. Kuha sa isang larawan kung saan masaya itong nakikipagkwentuhan sa T V host singer na si Ogie Alcasid. Ang bongga ng post forty-eight birthday party ni Vice na ginanap sa Highland Valley Villas Resort sa Pantabangan, Nueva Ecija. Noon pa nag-imbita si Vice kaya naman napaghandaan na iyon ng kanyang mga kasamahan sa It's Showtime, pati ibang mga kaibigan. Nagstay sa luxury resort na iyon ang mga bisita ni Meme Vice dahil sabi nga niya, kaya sa lugar na yun siya nag-celebrate ng kanyang birthday ay gusto ko talagang malayo para wala kayong choice kundi magstay. Because I really want to spend this wonderful night with everyone. Ayoko nung magpa-party, tapos kakain, tapos kanya-kanyang puslitan. Ang ending, ako na lang at si Ayan ang nasa venue. Sarado yung daan, so walang makakauwi. Gusto ko talaga isang magdamag kasama kayong lahat. Dahil kayong lahat, mahal na mahal ko at mahal nyo ko at kami. Kaya gusto kong magkakasama talaga tayo.